Nandito dito, guys. So, today, guys, manguha kami ng mga fingerlings ng tilapia. Nakaraang araw, bali nag sila si Papa. Nagkuha sila ng mga fingerlings. Then meron silang nakikitang isang bangus na ganito na siya kalaki, guys. Ah, ito mga isang ganito siguro, ganito siya kalaki, guys. Then ayun, hindi ko talaga inakala na hindi ko inakala na nabuhay pala yung mga bangus. So kasi guys, 'di ba dati naglagay ako ng bangus siguro mahigit 1,000 siguro yun, guys. Sinubukan ko kung mabuhay ba yung bangus sa fresh fresh water. So ayun, nabuhay pala siya, guys. Then ayun nga, bale yung tilapia ay nilipat ko sa kabilang pond. Nilipat ko dito yung tilapia, guys. Tapos doon ko nilagay yung bangus sa kabila. Pero nabutas doon, guys, oh. Nabutas doon banda sa kaya yung mga tilapia ay nakapasok. So yung ibang bangus ay kinain ng tilapia. Ang ganda ng weather ngayon dito, guys. Sa amin, guys. Ito, ito yung mga fingerlings.
Ay da.
Pwede na tamang butang diyo. Ikaw na yung mamalit kay dali ra makuha ba. Guys, fingerlings. Ito yung floating water lily, lettuce, lettuce floating water ito yata siya, guys. Ito. Mga fingerlings, oh.
Ano ko lang rin, ano siya?
Aray.
Gagmay.
Aray, daghan diya. Gagmay.
Dili alaw, nindot kay kagduang.
Ari oh.
Ano daw, gagmay. Di ba kuha?
Ganito talaga yung probinsya, guys. Maganda yung simoy ng hangin, masarap yung himoy ng hangin dito kasi preskong presko talaga yung maamoy mo. And dito ay nagawa si Papa ng kulungan ng manok. Yan.
Andun yung kulungan ng baboy, kambing. Tapos dito naman yung sa mga manok. Mag-alaga kasi ako dito ng broiler chicken. Yan. Diyan sila. Pero dito ko muna sila ilagay kasi mga ano pa yun eh, mga sisiw pa yun eh. Tapos paglaki nila, ilagay ko sila dyan. So kaya half, nakikita niyo siya guys na half lang po yung pagkaan dyan, pagkalagay ng kahoy. Yan lang po yung lalagyan ng anong tawag nito, screen siguro. Dito naman sa kabila, bali yan yung kay Papa, yung mga Amerikanong manok, yung pampata, yung pangsabong na manok guys ba. Yan po yun. Yan po yung kanyang breeder na kulungan. Ito naman ay para sa broiler chicken. And tapos pinalagyan ko talaga kay Papa ng upuan dito because para kapag umuwi ako dito sa amin, may mapagtambayan or dito ako matulog, no? Ganda, sarap kasi matulog dito kasi mahangin. Kita niyo naman, sobrang hangin. Ang ganda ng paligid guys. Yan. Ito yung aming probinsya dito. Hi guys, good morning. So galing po kami dun sa Catmon kasi bumili po ako ng another investment which is yung broiler chicken guys. Andun siya guys. Oh. Pila tarante? 403.
Mura gud mas kaya.
Sarap sa kaya. Akong kauban kay si Dodot nga unggoy.
Pogi.
Ito kami sa Lugo. Which is parating na po kami dito sa amin. So it's time already 6, 8 ng umaga. Then ayun. Bali, pwede na po yung aking lagayan which is for the broiler chicken. At andun yung aking another investment. Susubukan ko mag-broiler chicken. Ay, sanay. Kuhan mo na. Trapoy, sanay. Kuhan mo na. Naka may tubig.
Oh, I feel so sorry for the things we can't have at all.
This is bad for me, so you can leave me anytime. You think you're the only girl who can.
Good weather for today's video. Got the sound, no? Ayan. Ganito talaga yung countryside. Maririnig mo yung mga simoy, ay yung tunog ng simoy ng hangin ng guys ba. Like nito at saka yung mga manok. Yan. So, ganda ng weather po ngayon dito. Yan. Tapos kaninang umaga, sobrang lamig dito sa amin. Meron dito si Papang manok na Amerikano, pangsabong na manok. <laughs> Doon naman sa kabila is broiler chicken. Ito. Yan. Tamang-tama nilagyan ng kulungan ng manok. Merong kahoy. Yan. May mangga dyan, punong mangga. Ang daming ano, yung pagkain saan ba? Sa isda. Ang dami. Yung kulay pula. Ayan guys, oh. Kita nyo yan? Yan yung kulay pula. Yan yung pagkain ng isda eh. Para siyang ang tawag nito, worm na maliliit, yung pagkain ng mga isda. Dito yung aking ano, yung Rhode Island chicken, yung mga sisiw. Yan siya guys. Bali, yung ina niya ay cobra. Cobra chicken. Kaya nagtataka kayo bakit cobra yung kanyang mama, hindi po Rhode Island. Kasi guys, nung itlog pa sila, bali, yung cobra na inahin na yan, yan yung pinaitlog ko. So that's why, mama na niya yung cobra. <laughs> Siya na po yung nagdala ng inahin. So, here in province guys, maganda talagang tumira dito kapag marami kang tanim na mga gulay. So, as you can see, <laughs> meron po kaming andyan kalabasa at saka marami palang okra si mama guys. Andun oh. Saan? So, andito na yung aking broiler chicken. Bale, nalagyan na po ng ilaw. Andun na yung ilaw nila. Yan, ready na sila. So, bali, 50 each yung aking, ano guys, AA, 50. Yung binili ko na sisiw ng broiler. So, tignan nyo po yung andito ni mama, kalabasa. Yan, may tinanim pa ko ditong Madre de Agua. So, as you can see, sobrang taba niya guys. Nang dahil yan sa dumi ng baboy. Saktong-sakto yung mga tanim dito. Sobrang taba. Nakikita nyo naman guys na napakataba ng mga tanim. Ayan, yung kalabasa ni mama, tignan nyo. Bali, Ilang bunga ba ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, dito yung isa. So yung kalabasa, good for the eyes guys, no? Ito yung malaking kalabasa. Ayan. Yung mga okra pa dyan, oh, okra. Ayan, oh, masarap yan. Masarap yung okra kapag meron kang bagoong. Andun pa, oh. Siguro pahinugin niya ni mama kasi magtanim siya ng maraming okra. Ayun dito pa. Then, ito pa yung kalabasa. <laughs> Kalabasa. Tapos, andun pa, ayun oh. Napakalaking kalabasa. Yan. Tapos, may tuba pa dyan guys. <laughs> Yan, may mga okra si mama. Tapos nagtanim din siya ng mga yung kamote. And then dun banda guys, tinaniman ko ng watermelon andun. So grabe, sobrang init ngayon dito. Yan, nakikita niyo naman walang ulap na nakasagabal sa araw. So sobrang init dito pa. Oh. And then meron pa ditong buhay si mama guys. May mga no. Buhay. This is what we call buhay guys. Ayan, patani ito in Tagalog. Ayan, buhay. Masarap ito siya guys. Parang akala ko meron siyang gagamba. So wala pala. Then look at my mulberry guys. Ayan oh, tignan nyo. Napakadami na nila dyan guys. Oh. Tinaniman ko talaga ng mulberry kasi according to my research <laughs> about foods of goat guys. So yung mulberry is marami daw benefits. Ito pa yung dragon fruit. So as you can see guys, yung dragon fruit ko ay tumubo na talaga siya. So tinaniman ko dito ng dragon fruit. Ayan, ayan. Tsaka andun marami akong mga mint leaves as you can see guys. That is mint leaves. Ayan. So sa mga hindi po nakakaalam kung ano yung mint leaves, yan po yung pang-garnish. Garnish ng mga non-alcoholic or alcoholic drinks. Ayan guys. Ayan. May mga tinanim din si mama dito na kamatis. May mga kamatis niya maliliit pa. And then there have also a pipino guys, cucumber in English. Then sitaw, ayan. Ayan. Oh, yung baka ko guys, nung binili ko sa San Remigio. Yan, malaki na siya guys. Siguro malaki-laki na din yung maibigay ko kapapa kasi siya yung nag-anito eh. Siya yung nag-alaga sa baka ko guys. <laughs> Ayan. Then meron din akong Shamo chicken. Bro Yungit. So Yungit vlog guys, give me a Shamo. So meron ako dito. Here. Dali ka. Dali ka. Umari ka, umari ka. Ito siya guys. This is Shamo chicken. Ayan. As you can see, mataas.
Malaki siya guys. Kahit sisiw pa siya, sobrang laki na niya. Yan, di ba? Shamo. Lalaki to eh. Binigyan niya ako ng lalaki. Laking shamong chicken. Gutom na. <laughs> Gutom na yung shamong chicken guys. Alam nyo kasi, sa Mindanao maraming mga shamo na mga manok. Dito din sa Cebu, medyo hindi gaano kadamihan kasi yung nagtitinda ng shamo dito ng mga sisiw, sobrang mahal guys. So that's why pag pumunta ako ng Mindanao, gusto kong magdala ng shamo kasi mura lang nung shamo doon guys. Init guys. Yung aso ko na si Tweety, tumitingin-tingin siya dito guys. Akala niya na siya yung pinag-uusapan ko. Tignan niyo. Ano siya guys? Ano niya? Tara, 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 Tweety. Tara, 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 tara. Tara, maglakaw ta. Tara. Maglakaw ta, tara, tara. Tara. Tara, lakaw ta. Dali, dali. Yeah. <laughs> Ko. <laughs> Tara. Dali.